Hello, magandang umaga mga kasosi. Welcome to my vlog. And for today's video, nakikita yung mga dala namin. Ayan na. Papunta kami ng, pakita mo yung bundok na yan. Papunta kami ng Gumaro Farm.
Di makita?
Diba? Mula rito, ilang oras ang lalakbayin natin para marating ang Gumaro Farm?
2 hours.
2 hours, tapos, ito yung mga dala-dala yung mga pagkain to, di ba? Budget namin. Kami muna nauna dahil yung iba nag-aayos pa ng mga dadalhin pataas, paahon, no? So, nandito kami sa stopover na ito na puno ng santol. At, oh, mga puno ng santol. So, may mga palaya, may fish pond, ayun, oh. Sa baba may fish pond din, no? Oh, pahinga muna, nakakapagod. For today's video, mga kasose.
Fish pond.
Halik, punta natin dito yung fish pond, dali. Ayun yung fish pond na. Isa sa'yo yung fish pond na yan? Ah, may isda na yan? So, halika, baba tayo dito sa fish pond, no? Ayan. Ay, alam ba, manok ba ito o maya? Ay, manok to? Ah, manok. So, ayan, may fish pond dito, no? Pakialam ako kahit naman ako hindi sinabing mag-vlog dito. Ayan. Lumayo ka, doon ka lang.
Hulog ko?
So, pakita natin yung ano dito. Ay, ito ay ano na, nasa probinsya tayo ng, ano ito na yan? Anong lugar? Antipolo.
Antipolo.
Doon ka lang banda.
Sisinain nyo dito, ganyan.
So, ayan ha, ako na lang hawak ng kamera. Magulo itong camera girl ko eh. Kung mapapansin niyo, o tingnan mo ang cute ng kitchen nila, no? Tapos napaka fresh dito dahil may fish pond dito, may mga alagang isda, ayan. May water lily. Tapos napaka fresh ng paligid dahil palayan, tapos bundok sa taas. At ito ang kanilang kusina, mga kasosi, ang ganda. Ang ganda-ganda talaga. Pagdating dito, uy, ang ganda naman. Hala, ang ganda, parang payong, no? Ang ganda naman. Ay, upuan.
Ano to? Ang tawag dyan?
Napakamalikhain ng nakatira dito, no? Water lily. So ito mga kasosi, no? Kung mapapansin nyo, napakasimple pero sobrang ganda. Para ka na sa isang paraiso, no? Ayan, no? Ayan, yan. Tapos may fish pond dito, napakalinis, fresh yung hangin. At ang dami mga flowers, ayan. Ayan, oh, may water lily.
Pwede maligo dyan?
Oo, pwede maligo. Oh, napaka-fresh, mga maraming puno, no? So, matutuwa ka dahil meron silang kubo dito. Hindi sila dito nakatira, kumbaga, pinaka-rest house lang, mayroon silang kubo, dito sila nagluluto. May fish pond sa likod, maraming mga tanim. Palayan. Makialam nga tayo, ano kaya ang laman nito? Ay, walang laman, malinis. Ari, ang daming kanin. Sino kakain? Ba't ang dami?
Kayo lang? Ayun nga pala si Christian, oh. Una ko siya nakilala dahil nagbabantay siya ng resorts. Siya, ikaw ang gumawa nito lahat, iho. Pati yung mga design na yun, ikaw ang gumawa? O siya yung napakamalikhain na tao, no? Very talented dahil siya yung mga nagdi-design. Katulad na lamang ng upuan na ito, yan. Ikaw ang gumawa ng kubong to. Ano naman ito? Ay, hala, ay, lusong. Mayroon pa palang ganito. Shout out sa mga taga-probinsya, no, na mayroon pang ganito. Dito dati, para magkaroon ka ng bigas, yung palay, dito mo babayuhin. Oh, hindi ba? So, ayan, oh. Mag-hi ka muna sa vlog ko, Christian. Harap ka muna sa camera. Ayan si Christian, oh. So, ito, mga likha ito ni Christian. Ikaw rin gumawa ng fish pond? O, siya rin ang gumawa. Hinukay mo lang ito. Oh, grabe. Napaka ano mo naman, Christian. Napaka-talented. Itong parang payong na ito. Ikaw din gumawa nito. Oh, super ganda talaga. Very talented. So, ito muna ang vlog ko ngayon, mga kasosi. Abangan nyo ang ibang update sa vlog ko sa Gumaro Farm mamaya o sa susunod na araw. Maraming salamat sa panonood, suporta nyo sa akin. Magandang umaga!